Sa ating mga silid-aralan, isang tahimik na digmaan ang nagaganap. Isang digmaan para sa isipan, puso at kinabukasan. Ang tahimik na digmaang ito ay nag-iiwan ng nakakabahalang bakas. Sa mga nakaraang taon, daan-daang kabataang mag-aaral ang naimpluwensyahan at nirekrut ng CPP-NPA-NDF sa loob mismo ng mga paaralan. Kamakailan lang sa Senate hearing na pinangungunahan ni Senator Ronald dela Rosa, nabulgar ang mga kaganapan na ito at kung paano nagamit ng mga terorista ang mga paaralan sa kanilang baluktot na adhikaing makapanloko at makapanira ng buhay ng mga kabataan. Binubulag nila ang mga ito at pinapaniwala na ang laban nila ay makatarungan at makabayan. Ginagamit ng CPP-NPA-NDF ang mga school organizations upang makapanlinlang hindi lamang ng mga estudyante, kundi maging mga guro at magulang. Ang Maikling Kurso sa Lipunan at Rebolusyong Pilipino o MKLRP ay isang karaniwang kasangkapan para sa panlilinlang. Pinapaniwala nila ang mga estudyante na ang armadong pakikibaka lamang ang paraan para makamit ang pagbabago. Ang mga magulang tulad nina Relisa Lucena at Ruth Sabellano ay nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang mga anak na nasa kamay ng CPP-NPA-NDF. Ang kanilang mga kwento ay nagpapakita ng kalupitan ng mga terorista at ang kanilang walang awang pagsasamantala sa mga walang kalaban-laban na mga kabataan. Ang mga biktima ng panlilinlang na ito ay hindi lamang mga numero, kundi mga tao na may pangarap, mga pamilya, at mga buhay na dapat proteksyonan. Ang mga kinahinatnan ng panlilinlang na ito ay nakakapangilabot. Nawawalan ng buhay ang mga mag-aaral, nasisira ang kanilang kinabukasan, at ang kanilang pamilya ay nagdurusa. Maraming kabataan ang dinadaya, inaabuso, at dinudukot. Ang conviction kamakailan nina dating kinatawan Satur Ocampo at kinatawang France Castro ay nagpapatotoo sa mga kwento na ito. Kailangan nating magkaroon ng kamalayan. Kailangan nating turuan ang mga magulang at maging mga guro kung papaano maproteksyonan ang mga kabataan laban sa panganib na dala ng mga terorista gaya ng CPP, NPA, NDF. Kailangan nating magtulungan para makabuo ng isang lipunan kung saan ang ating mga anak ay maaaring umunlad at hindi mapagsamantalahan. Ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay dito. Magkaisa tayo para protektahan ang ating mga anak at lumaban para sa isang mas magandang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino.